Magandang araw sa inyo. Ito ang Guided. Ang ating reading ngayon ay para sa mga Aquarius. And about finances, this eclipse, ang ating focus. Ang sabi nga nila, ang eclipse ay isang ending of a cycle, a new beginning. So, kung pinagdadaanan natin ngayon ay medyo mahirap sa ating financial, tingnan natin kung ano yung magiging transition natin. Siyempre, hope natin yan is for the better. Dahil lahat naman tayo gusto natin maging maluwag tayo sa ating mga pinansyal. Lalo na kung tayo ngayon ay may pamilya na at may mga anak na. Gusto natin maging secured ang kanilang future. Kasama din natin, siyempre maging secured tayo. And bubunot ako isang angel message para sa'yo na guidance na ibibigay sa'yo ng iyong anghel na nakapaligid sa'yo ngayon. So, masabi ko lang is, while this eclipse happening, so pray, meditate tayo for more on a positive. Siyempre, doon lang tayo lagi. <laughs> Huwag lang tayong bibitaw. So, Four of Pentacles. At the moment, ito, at present, while hindi pa nag-eclipse, mga Aquarius, or kung napanood mo to is tapos na eclipse, ang iyong financial journey bago ang eclipse is nandun ka sa stage kung saan hindi ka emotional ka pagdating sa iyong finances. I don't know how to say this, but yung sinasabi ko kasing emotional, more of a giver. And nag-overflow ka na gano'n eh, maawain ka eh. And yung pagiging maawain mo na yon, minsan yung nagbibigay sa'yo ng struggle mo sa iyong finances. Na, yun na nga, na laging yung emosyon mo yung nagiging kalaban mo pagdating sa financial. So, kung may lalapit sa'yo at sinabing ganito, and then bigay ka kaagad, pahiram ka kaagad, di mo na naiisip yung kung merong parating na ganitong gastos, and then pag ikaw naman na yung wala, medyo nahihirapan kang makahanap ng suporta sa iba. Kaya minsan tinatanong mo sarili mo, okay bang maging madamot na lang?
Which is ayaw naman natin ng gano'n, di ba? Kung may lalapit sa atin, halimbawa, then kahit siguro 1/4 or kalahati kung anong meron kayo, ibibigay mo. Kung wala, wala talaga, wala namang gano'n. Pwedeng maging honest na lang tayo dun sa mga tao na lumalapit sa atin most of the time. At kung meron ka ngayon nakatabi, itabi mo lang yan, hayaan mo lang. And then, by the time na kailangan mo na siya para mas mag-grow yung kung merong ano, kung ano man yung meron ka ngayon, then gamitin mo. So at least hindi ka na maghihiram. Kung for emergency siya, eh di at least may madukot ka, 'di ba? At hindi mo na kailangan makiusap o maglimos sa iba o gumawa ng hindi magandang hakbang para lang mapunan mo kung ano yung pangangailangan mo. So, sinasabi sa iyo ng itong eclipse na ito ay magbibigay sa iyo ng isang change of perspective ba? Or kung paano mo tignan yung ano ng pera sa'yo. Pagtitibayin mo at isi-secure mo muna ang sarili mo ngayon. Bago ka magdesisyon, kailangan muna secured ka na meron kang ano, laging nakatabi. So itong ano na to, itong eclipse na sa'yo na to about your finances is magkakaroon ka ng isang awakening na kailangan ko ng mag-ipon. Puro ganun yung mga nababasa ko ngayon sa mga ano ko eh. Sinasabi ngayon na maging parang, hindi naman parang maging selfish ka. Pagka ngayon lang kailangan mo lang isipin muna pa yung sarili mo at ang yung future kasi mahirap yung trabaho ka lang trabaho and then bigay ka lang ng bigay. So, kailangan din may maitabi ka sa sarili mo. Kung mag-umpisa ka pa lang ng pamilya mo, mas maganda na hindi ka asa sa ibang pamilya mo kung bubuo ka ng bago, 'di ba? Manggagaling lahat sa'yo kung ano man yung pinaghahandaan mo about your future with your partner ngayon, or kung naman may pamilya ka na ngayon at mga anak, at least, 'di ba? Alam mo nang meron kang ipambabayad na sa education nila or makapag-ipon ka na for their future. So, may mga ganong klaseng transition na mangyari sa ngayon. So, didepensahan mo na kung anong meron ka. At itong pera mo na ito o itong kung anong meron ka ngayon, either trabaho at kumikita ka, halimbawa. Ngayon, kung hindi ka naman kumikita, nag-iisip ka na makapag pasok sa isang pagkakakitaan, makikita ko na ano na alam mong kikita ka. Hindi yung magte-take ka ng risk kaagad and then hindi mo na alam kung ano yung kalalabasan. Baga nandun ka sa ano na pag-iisip na ito, kikita ito in the long run, ganun. Hindi mo yung iisipin na ano to, lagpak to pagdating ng araw. Walang ganun. So, nandun ka sa stage mo na yung isip mo, nakikita to definitely on the long run, syempre. Gusto natin yung ganun, yung stable talaga na pagkakakitaan. At kung nagtatrabaho ka man ngayon, job well done. Possible more increase in yung sahod at may mga opportunity na darating outside sa trabaho, igagrab mo yun. So, ganun ka ngayon eh. Itong eclipse na ito, bibigay sa'yo ng anything na kikita ka, igagrab mo. Anything na kikita ka, gagrab mo. So, may naiipon ka, may naano ka, ganyan. So, yung risk mo, wala yung ganun. Basta alam mo lang, kikita ka, then alam mo makakaipon ka. Nandun ka sa point ng ganun. Itong eclipse ngayon, yun yung klaseng ng awakening na mangyayari sa'yo. Kung saan gusto mong makaipon at gusto mong makaipon at sigurado makakaipon ka. So, ano yung angel message? Yes. O, di ba? Pati yung angel mo is definitely from your angel and the divine sa nakakataas. Ang sagot niya sa'yo ay definitely yes. Every opportunity or every chances na kikita ka kahit konti lang, grab mo yun at yun yung magbibigay sa'yo ng makaipon ka talaga definitely ngayon taon na to. At kung meron kang balak makapag pumunta abroad some possible susunod na taon, then kung nakaipon ka na, definitely makakapunta ka. Or kung meron kang paggagamitan ng pera, sigurado makakaipon ka at yung plano mo na yon, mangyayari yon ngayong taon naman na to, as early as ngayong taon na to. Basta sinasabi sa'yo ng angel mo na ano, every chances na yon na nasa isip mo, na alam mo na magbibigay sa'yo ng security about your finances, grab mo lang. Yes ka lang ng yes. Pero dun sa tipong manghihiram at mag-aano ng gano'n na medyo out, <laughs> siguro okay lang magbigay ng konti or gano'n, pero definitely no-no ka muna sa mga ganong klase na ano, kasi hindi sa'yo magbibigay ng stable sa iyong finances kapag ano. So sa ngayon, yun lang iyong reading, Aquarius. Maraming salamat sa iyong pakikinig, panonood, and God bless.